Ang China ay nakakaranas ng matinding parusa ngayon mula sa Estados Unidos, na nagbigay ng matinding galit sa gobyerno ng Beijing, na naging pangunahing dahilan din sa patuloy na pagtaas ng salungatan ng magkabilang panig. Bago tayo mag-umpisa ay maaring makahingi naman ng isang like button sa ibaba ng video, dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming mga content creator. Pinaiigting ng United States ang mga hakbang nitong pang-ekonomiya laban sa China nitong taon, na nagpapakita ng mas malawak na diskarte upang kontrahin ang mga nakikitang banta mula sa Beijing. Ang pagbabagong ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang serye ng mga taripa, parusa, at mga hakbang na pambatasan na naglalayong pigilan ang impluwensya ng China at protektahan ang mga interes ng Amerika. Ang House Speaker na si Mike Johnson ay nag-anunsyo ng mga plano para sa pagpapatuloy ng isang makabuluhang legislative package na naglalayong magpataw ng mas mahigpit na mga hakbang sa China sa pagtatapos ng 2024. Ita-target ng package na ito ang mga Chinese military firm at isaalang-alang ang mga paghihigpit sa mga mamumuhunan sa China. Binansagan ni Johnson ang China bilang pinakamalaking banta sa pandaigdigang kapayapaan, na binibigyang diin ang pangangailangan para sa isang matatag na tugon mula sa Kongreso upang kontrahin ang inaakala niyang agresibong paninindigan mula sa Beijing na sinasabi niyang nagpapatibay ng mga alyansa sa mga kalaban tulad ng Russia at Iran. Ang Administrasyong Biden ay nag-iisip din ng mga bagong taripa sa mga pag-import ng China bilang bahagi ng patuloy na diskarte nito upang pamahalaan ang relasyon sa kalakalan. Ang mga taripa na ito ay inaasahang makakaapekto sa malawak na hanay ng mga kalakal at maaaring magdulot ng mga paghihiganti mula sa China na posibleng makaapekto sa mga kumpanyang Amerikano na umaasa sa mga imported na materyales. Ang diskarte na ito ng Administrasyong Biden ay lumilitaw na hinihimok ang isang pagnanais na mapanatili ang pagkilos sa lumalagong economic footprint ng China habang tinutugunan ang mga alalahanin sa loob ng bansa tungkol sa pambansang seguridad at pagdepende sa ekonomiya sa pagmamanupaktura ng China. Kasalukuyang nahaharap sa malalaking hamon ang ekonomiya ng China, kabilang ang pagbaba ng aktibidad ng pagmamanupaktura at mga panggigipit sa deflationary. Ipinahihiwatig ng kamakailang data ng China na ang aktibidad ng pabrika ay nagkontrata sa loob ng 4 na magkakasunod na buwan, na nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa kakayahan ng bansa na maabot ang mga target na paglago nito sa gitna ng isang naghihirap na merkado ng mga Chino at mahinang demand ng consumer. Habang pinapalakas ng US ang mga hakbang nitong pagpaparusa, ang mga hakbang na ginawa ng Estados Unidos ay nakadagdag pa sa kinakaharap na problema ngayon ng China na humahantong sa isang mas malinaw na paghina ng ekonomiya.
Ang diskarte ng US sa pagpapataw ng mga parusa sa ekonomiya sa China ay nagdudulot ng matinding panganib sa panloob na mga gawain ng Beijing, lalo na sa mga malalaking negosyante. Nagbabala ang mga eksperto na ang ganitong mga hakbang ay maaaring makapinsala sa mga kaalyado ng US at mga domestic consumer dahil ang mga taripa ay kadalasang humahantong sa pagtaas ng mga presyo para sa mga imported na produkto. Bukod dito, ang pag-asa sa mga import ng China para sa mga kritikal na mineral at teknolohiya ay nagpapalubha sa posisyon ng US dahil ang anumang paghihiganti mula sa China ay maaaring makagambala sa mga supply chain at makakaapekto sa industriya ng Estados Unidos. Ang kamakailang pagpataw ng mga taripa ng Estados Unidos sa China ay nagdulot ng malaking galit at pagkabigo sa loob ng administrasyon ni Pangulong Xi, na sumasalamin sa isang lumalalim na lamat sa relasyon ng China at Estados Unidos. Ang desisyon ng Administrasyong Biden na dagdagan ang mga taripa ay tinitingnan ng Beijing bilang isang direktang pagsuway sa mga pang-ekonomiyang interes nito at isang pagpapatuloy ng isang proteksyonistang adyenda na nagbabanta na pahinain ang mga pakikipagtulungan sa kalakalan ng China sa loob ng maraming dekada. Noong ika-14 ng Mayo taong kasalukuyan, inanunsyo ng Administrasyong Biden ang pagtaas ng mga taripa sa humigit kumulang $18 billion na halaga ng mga pag-import mula sa China na nagta-target sa mga kritikal na sektor tulad ng mga dekuryenteng sasakyan, mga baterya ng lithium-ion, semiconductors, at iba't ibang mga produkto sa pagmamanupaktura na kinabibilangan ng mga naglalakihang kumpanya sa China na isa sa nagbigay ng malaking inis kay Pangulong Xi. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa mga taripa na ito ng US, ang ministro ng komersyo ng China ay nagpahayag ng matinding kawalang kasiyahan na nagsasaad na ang China ay gagawa ng mga mapagpasyang hakbang upang ipagtanggol ang mga karapatan at interes nito. Kung saan ito ay nagpapahiwatig na ang China ay malamang na gumanti sa sarili nitong mga taripa o iba pang pang-ekonomiyang hakbang upang maipakita ng China sa US na kaya nilang resolbahin ang ganitong sitwasyon pabalik sa Amerika, na kung saan tina-target ng China ang mga produktong may kahalagahang pampulitika na nagmumungkahi na ang paghihiganti na ito ay maaaring makasira sa loob ng Estados Unidos lalo na sa paparating na halalan. Ang reaksyon ng China ay hindi lamang tungkol sa mga agarang kahihinatnan sa ekonomiya, ngunit sumasalamin din ito sa isang mas malawak na diskarte upang bawasan ang dependency nito sa mga merkado ng US. Malamang na pabilisin ng gobyerno ng China ang mga pagsisikap na pag-iba-ibahin ang mga relasyon nito sa kalakalan, na naglalayong palakasin ang ugnayan sa mga bansa sa Europa, Silangang Asya, at Global South.
Ang pagbabagong ito ay naglalayong pagaanin ang epekto ng mga taripa ng US at pahusayin ang teknolohikal na pagtitiwala sa sarili ng China. Ang pagtaas ng mga taripa ay nagpapakita ng paglipat mula sa isang kooperatiba na relasyon sa kalakalan patungo sa isang mas adversarial na paninindigan. Iminumungkahi ng mga analyst na ang mga taripa ng US ay maaaring lumitaw sa isang cycle ng paghihiganti na higit na nagpapalubha sa relasyon sa kalakalan at nagpapalala sa mga tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Habang ang parehong bansa ay nagpatibay ng higit pang mga patakarang proteksyonista, ang potensyal para sa isang tunggaliang pangkalakalan ay napakalaki na nakapagpapaalaala sa mga naunang salungatan sa kalakalan sa ilalim ng dating Administrasyong Trump. Ang mga taripa ng US ay nakikita rin bilang bahagi ng isang mas malaking diskarte ni Biden upang palakasin ang domestic manufacturing sa Estados Unidos at bawasan ang pag-asa sa mga produktong Tsino, partikular sa mga high-tech na sektor. Gayunpaman, ang diskarteng ito ay lubhang mapanganib sa pandaigdigang kalakalan at maaaring humantong sa pagtaas ng mga gastos para sa mga Amerikanong mamumuhunan. Ang mga mamumuhunang Tsino ay lalong nagpahayag ng kanilang galit sa gobyerno ng China habang ang ekonomiya ng bansa ay patuloy na nakikipagbuno sa ilalim ng napakaraming hamon. Ang kamakailang kaguluhan sa stock market, kasama ang mataas na antas ng kawalan ng trabaho at isang hindi gumagalaw na sektor ng ari-arian, ay nag-iwan sa maraming mamumuhunan na nakadama ng pagkadismaya at pagkabigo sa paghawak ng gobyerno ng China sa krisis sa ekonomiya, na naging dahilan sa pag-alis ng maraming mayayamang investors sa China. Ang sitwasyon na ito sa China ay pinalala din ng mataas na kawalan ng trabaho sa mga kabataan na humahantong sa maraming individual na tanungin ang kakayahan ng gobyerno na pamahalaan ang ekonomiya ng epektibo. Dahil dito, lumalakas ang sentimiento sa mga mamumuhunan na hindi natutupad ang mga pangako ng gobyerno sa pagbangon ng ekonomiya. Sa kabila ng mga pagtatangka ng gobyerno na ipakita ang optimismo tungkol sa ekonomiya, subalit ang katotohanan na nangyayari sa kalupaan ng Beijing ay nagsasabi ng ibang kwento. Ang mga mamumuhunan ay lalong nag-aalinlangan sa mga opisyal na salaysay dahil habang tumatagal ay mas lalong naghihirap ang bansa. Bilang conclusion, ang galit ng China sa mga taripa ng US ay binibigyang diin ang kahinaan ng kasalukuyang estado ng relasyon ng Amerika at Beijing.
Habang tinatahak ng dalawang bansa ang masalimuot na tanawin na ito, nananatiling mataas ang potensyal para sa higit pang paglala ng salungatan. Ang mga taripa ng Administrasyong Biden ay hindi lamang nagpapakita ng mga hakbang ng parusa sa ekonomiya ng China, sila ay nagpapakita din ng sagisag ng isang mas malawak na geopolitical na pakikibaka, na huhubog sa pandaigdigang dinamika ng kalakalan para sa mga darating na taon. Ang kalalabasan ng sitwasyong ito ay mangangailangan ng maingat na pamamahala mula sa magkabilang panig upang maiwasan ang isang spiral ng paghihiganti na maaaring magkaroon ng malalayong kahihinatnan para sa pandaigdigang ekonomiya. Ang inis naman ng mga mamumuhunang Tsino sa kanilang pamahalaan ay nagpapakita ng mas malawak na pakiramdam ng pagkadismaya sa pamamahala ng gobyerno sa ekonomiya ng bansa. Habang ang ekonomiya ay patuloy na nakikipagpunyagi sa mga hamon nito, at may maliit na puwang para sa pampublikong hindi pagsang-ayon, ang pagkabigo ng mga mamamayang Tsino ay malamang na mas lumala pa, kung saan ang sitwasyon ay nagdudulot ng isang malaking hamon para sa gobyerno ng China, na dapat mag-navigate sa mga tumataas na panggigipit, habang sinusubukang patatagin ang ekonomiya at ibalik ang kumpiyansa ng mamumuhunan. Ang patuloy na kaguluhan sa mga pamilihan at ang pagtugon ng publiko ay maaaring magpilit sa isang muling pagsusuri ng mga patakaran at isang mas malinaw na diskarte sa pagtugon sa mga hamon sa ekonomiya na kinakaharap ng bansa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.